Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, ako si Jeremias Combis. Alam nyo naman, <laughs> ang bigyan ko ng kwento sa araw na ito ay tungkol sa pagsisikap ng isang tao. Dati, maliliit pa yung aming mga anak. Ako, talagang mahilig ako magtinda-tinda ng mga bag. Pero hindi pa po kami gumagawa noon. Bumibili lang po ako sa Divisoria. Pero ngayon po, sa awa ng Panginoon sa aming pagsisikap, marunong na po kami manahi at medyo marami-rami na po ang aming materyales. At medyo hindi kagaya dati na bibili lang ako. Ngayon, ito po, sariling pagawaan. At salamat Panginoon at tinulungan ang aking mga dasal at pagsisikap. Ito po yung mga materyales, marami na po ito. At wholesaler na po kami ng mga bag. Ito po yung mga sinulid, oh. Kaya ayan mga kasabihan, mga kaibigan, pag may tiyaga, may nilaga, pero kasamahan mo natin ang sipag. Ito yung mga makina. Wala pa po dito ang mananahi at madaling araw pa. <laughs> Alam niyo, dati pabili-bili lang, ngayon. Ito po yung sarili na mangyari. Oh. Ayan, ayan. Online po kami. Ayan, mayroon din kaming mga yari na mga reflectorized vest. Ayan. Ayan po. Tapos, ayan, ayan, iba-ibang kulay. Ang ibig sabihin, mga kaibigan, nabago ko ang aming buhay dahil sa pagdarasal, pagsisikap, at sa pagtutulungan ng aming pamilya. Ay, nakikita nyo yan, pag ako magkanta-kanta, yan po ang aking halo-halo lang po ito. <laughs> Dito lang po, kasama lang din po yung aking video room. Ayan, salamat ninyo. Ayan, kasi masakit nga, katabi na ninyo yung speaker. <laughs> Ay, ganyan talaga. Ito po, may piano pa ako rito, kaya nakatakip lang, hindi pa naman ako marunong. Naghanap nga ako ng magturo sa akin eh. Bakit magbayad na ako? Ang ibabahagi kong kwento kasi sa inyo, ibig sabihin, huwag kang tumigil sa pangarap at magdasal. Number one yung pagsisikap. Kasi kung wala ka rin pagsisikap, ito na po yung aming, lisensyado po ang aming pagawaan. Ayan po. Ayan po, pwede po kayo umorder dyan sa Shopee, Lazada, sa TikTok, mayroon po kami dyan. Ayan po. Masigurado po na matibay ang aming gawang bag.
Plastic ho ang ano, ang mabenta ngayon, yung transparent bag. Ayan po. Kung kayo po gustong umorder, ayan sa anak na namin yung pangalan ng mga pagawaan. Siya, sige, eh, gusto ko lang patunayan sa inyo, basta nagtutulungan ang magpamilya, nagsisikap, nagdarasal, eh dati-rati, naglalako lang ako ng mga bag. Ngayon, wholesaler na po kami. At sa awa ng Panginoon, dito po naigapang ang mga anak nakapag-aral. Oo, nag-umpisa kami 90s pa eh. Eh, ngayon, dalawa na lang nag-aral ng college at ang apat ay tapos na. Ibig sabihin, doble na ang kita. May tahian pa, may trabaho pa sa iba. Maraming salamat. Ingat po tayong lahat.